Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung magiging masaya ang iyong aura sa mga gagawin ay kusang lalapit sa iyo ang swerte. Gawin mo lang na masikap sa pakikipag-usap at lalabas ang iyong natural na katalinuhan, at ngayong araw ay iwasan ang magalit sa pwedeng makausap na mga kamag-anak para walang maging suliranin sa inyong relasyon, ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may dapat ka pang puntahan kahit gabi na ay okay pa rin ang iyong magagawa, at sa iyong pera kung meron kang ekstrang pera ay ang iyong minamahal lang ang pwedeng mabigyan, para lalong gumanda ang inyong grasya ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw masaya ka sa mga gawain, walang problema at pag-unlad sa iyo, ang iyo lang naiiwasan ay makipagkwentuhan sa alam mong mahilig magmahusay na kasama sa trabaho, dahil sinyales sila ng bad energy sa iyo ngayong araw. Mga numero sa loto number eight, number twenty-five, number thirty-two, number forty, number fifteen at number five.
Taurus. Ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat at maging mapagmasid na makinig kung may biglaang deal na ilalapit sa iyo, para malaman mo kagad kung kayo ay tutuloy o iiwasan mo muna sila ang pahiwatig, at kung may biglaan naman na pipirmahan ay okay na gawin pag-asenso ang senyales, at lagi mo alalahanin ang napag-usapan ng minamahal dahil para matuloy kayo sa dapat na magawa, dahil kung makakalimutan ay ikaw din ang manghihinayang ayon sa iyong gabay.
Sa miyembro ng pamilya kung sila ay may schedule na dapat pang kausapin, sabihan mo na isama ang ilang kasama sa miyembro ng pamilya para ang magagawa nila ay pakinabang na maayos sa deal nilang gagawin, at sa pera kung may ekstrang pera ngayong araw ay maayos ang magpautang at makatulong sa mga kapatid at magulang pag-unlad para sa iyong pera. Sa trabaho, ay mahina ang enerhiya at pwedeng madalaw ng malungkot na araw. Kung mabilis mong ibibigay kagad ang pagtitiwala, maging maingat lang nang wala kang maging suliranin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang sinyales na suliranin, basta lagi mong inaalala ang kapakanan ng buhay pamilya, o ang pag-iibigan ay patuloy na may aura ng grasya ng kasiyahan sa buhay pag-iibigan. Mga numero sa loto number eleven, number thirty-seven, number twenty-five, number seven, number fifteen at number thirty-two.
Gemini, ngayong araw kung may biglaang dumalaw na bisita sa iyong tahanan, at okay ang kanyang maibibigay na aura sa mga mapag-uusapan, basta ang laging maingat na wise ay doon ka makakakuha ng okay na kaalaman sa usapan. At kung may usapan kayo ng magulang dapat kang makapunta dahil magkakabigayan kayo ng kaayusan sa mga dapat na magawa, at ang iiwasan mo lang ay umayon sa mga dating kaibigan ngayong araw pag may proposal dahil gastos ang pinapahiwatig lang ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig, huwag magpapatambak ng mga gawain. Pag ikaw ay natambakan ay mapipintasan ka ng lihim ng iyong boss, magsipag ang dapat talagang gawin para maging masaya ka naman sa trabaho. At sa ibang miyembro ng pamilya pag ikaw ay hihingan sabihin mo kagad kung hindi mo makakaya, yun ang pinakamagandang gawin. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na tampuhan, pag-unlad at pagganda ng kalusugan at laging may gabay na mag-aalaga ng kabuhayan kung walang pag-aaway. Mga numero sa loto number ten, number six, number twenty-nine, number forty-two, number fifteen at number thirty. Cancer, ang pahiwatig ay huwag kang magbibigay kagad ng iyong mga kaalaman sa makakausap, para ang aura ng bad energy ng kamalasan ay iyong maiiwasan ng maayos, at ngayong araw ay mayroon kang good vibes na magagawa mong maayos ang usapan sa pamilya at pwede mo ring magamit sa ibang deal na matagal na ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay sinyales na dadating na swerte sa pamilya. Kung may dadalaw na kamag-anak na galing sa malayong lugar ay sinyales na magagawang makatulong sa pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, ay maging mas matyaga sa dapat na magagawa para ang araw sa trabaho ay walang makasingit na bad energy sa mga gawain, o maging kasama sa trabaho ay hindi makakagawa ng ikakalungkot sa iyo. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay huwag kang basta magsasalita ng mataas ang boses, at sa iyong pera ay maganda ang magbigay ka ng tulong sa magulang at mga kapatid kung hihingi ng tulong sa iyo, nang laging may nag-aalaga na gabay sa iyong pera. Mga numero sa loto number twenty-six, number twenty-one, number fourteen, number thirty-seven, number eight at number five. Leo, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya at may sinyales pag may bagong deal ay maraming kaalaman, na para makatulong sa iyo na gusto magawa sa negosyo o sa pamilya. Ang isa lang na iiwasan ay maging mabait kagad, mas mainam na iwasan ang hihingi ng tulong, at kung may schedule ka sa malayo na pupuntahan ay iyong gawin dahil may swerte kang makikita sa mapupuntahan, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan sa pamilya, kung mayroon silang transaction ngayong araw sabihan na dapat ay maingat kung pera dahil magdadala sa kanila ng swerte pag laging maingat sa gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maagang makakapasok ay good na araw sa iyo sa hanap buhay sa pag-asenso. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay pag-iingat sa pagkain maalat na pagkain na matoyo, at saka mga sawsawan na may suka, sili at bawang, at inihaw na isdang dagat dahil magpapahina sa ugat sa baga at bituka, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig, ay maganda pag-unlad para sa iyo kung may plano na investment na legal, magbibigay sa iyo na makaipon ng pera na para sa pamilya. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number thirty, number eleven, number eight at number forty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat na maging maingat sa mga taong kahit na iyong kakilala kung pagkakakitaan ang gustong ilapit sa iyo dahil walang swerte na pahiwatig na kung magkakasama, at ngayong araw ay may enerhiya na pwedeng makagawa ng isang transaction, na okay kung ang deal ninyong magkapatid ang malapit ng matapos kahit maliit ang kikitain ay pwedeng magtagal naman ayon sa iyong gabay. Sa pera ay iwasan mong maging mabait pag tungkol sa pera sa mga pamangkin, at uncle bawal mo sila bigyan ngayong araw. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang sinyales na problema sa mga gawain. Ang dapat iwasan kasama sa trabaho na magaling magsalita at palabiro, sinyales siya ng gastos at pagbagal sa mga gagawin, kung makakasama mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maayos na masaya, hangga't nagkakaunawaan sa mga plano sa ikakaganda ng buhay pamilya, ay laging may positive energy sa tahanan na masaya at mag-aalaga ng kabuhayan. Mga numero sa loto number fourteen, number twenty-three, number thirty-three, number twenty-one, number eight at number twenty-five. Libra, ngayong araw kung may trabaho ka pang maayos ang pinagkakakitaan ay alisin muna sa iyong isipan ang gumawa ng pagnenegosyo. Pag may sapat ng naiipon na pera ay saka mag-umpisa ng negosyo. Kung may anak ay mas mainam na makasama ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilis magdesisyon na tungkol sa pamilya, pag-isipan pang mabuti, at okay naman sa iyo pag may deal na pirmahan ngayong araw ay okay pag-asenso sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay maayos maganda ang ikot ng aura ng swerte, ang iyong pagbibigay ng advice para mas maging maayos ang gagawin nilang deal. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay walang gagawing pagtulong at pagtitiwala kagad ngayong araw, para makakauwi ka ng masaya sa tahanan. Sa iyong kalusugan ang naayon sa iyo na inumin ngayong araw, ay buko juice magpapalakas sa iyong mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas malambing sa minamahal, nang lagi may grasya ng mga positive energy ng swerte sa pamilya sa mga plano sa pamumuhay. Mga numero sa loto number fifteen, number forty-one, number twenty-nine, number thirty-six, number eight at number twenty-four. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ay pwedeng magkaroon ng usapan na pwedeng hindi magkaintindihan, dapat ay may maunawain o mahabang pasensya para maging maayos pa rin kung maghihiwalay muna sa pakikipag-usap, dahil may sinyales na may aura din kayo ng good vibes ng swerte kung magkakasama, at ngayong araw ay dapat kang maging wise sa ibang usapan o iwasan ang maging mabait, para hindi sila makagawa ng pagkakamali sa sasabihin sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw may pahiwatig kung may dadating na bisita, at kung tungkol sa negosyo na pwedeng kumita ay kausapin ng maayos at baka isa na nga siya sa magdadala muli ng bagong other income basta laging maging sigurista, at sa pera kung lalapit ang ilan sa kapatid ay pagbigyan kung may pera ng laging masigla ang gabay sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay maging maingat sa discussion ngayong araw at baka may mainggit sa iyo ang iyong matatalo, na pwede siya ang magbibigay ng suliranin sa iyo sa hinaharap, kaya mas mainam na gumawa ng matahimik ng may masayang araw sa trabaho. Mga numero sa loto number twenty-four, number two, number eighteen, number forty, number seventeen at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw kung may pag-uusap na mahalaga na bigla ang ipapatawag ng magulang o kaibigan, ay sabihan kagad na mas mainam na maaga kayo ay magkita-kita para ang aura ng pagkakasundo ay maging maayos, at ngayong araw ay huwag ka basta magsasalita sa ibang kausap baka kinukuha ang iyong ibang karunungan, at sa susunod ay ayaw ka na nilang kausap pag nakakuha na. Basta laging maingat at makukuha mo ang nais mong tagumpay ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay ngayong araw ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap at kagalit na tao. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung magnenegosyo ang ilan sa miyembro ng pamilya kung walang sapat na pera ay iyong sabihan na mag-ipon pa ng mag-ipon dahil doon lang talaga sila magtatagumpay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-unlad sa inyong buhay dahil walang pag-aaway na magpapaganda ng bawat kalusugan at pagdami ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number sixteen, number two, number twenty-five, number three, number forty-five at number sixteen. Capricorn, ngayong araw kung nag-iisip pa ng ibang trabaho na mag-abroad o lumipat sa ibang mapapasukang hanap buhay, ay okay ang nasa iyong isipan basta laging manigurado at ang mapupuntahan ay mas malaki ang pagkita ng pera at pangmatagalan, pero kung walang ganoon ay dyan ka muna sa pinagkakakitaan, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya ng buenas maging mapanuri sa papasukin na deal para makaiwas ka sa gastos na malaki, at laging maging mapagmasid ang dapat ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang magpautang at tumulong sa magulang at kapatid, at sa tahanan ay bawal muna ang ibang tao kahit pa kumare o kumpare, para ang aura ng kabahayan ay walang mawala na swerte. Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw, ang maging masaya sa paggawa at mabilis kang makakatapos, ay pwedeng mapansin ng mga boss ang iyong kasipagan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na tampuhan, dapat ay umunawa muna bago magsasalita ng kumakalaban kagad para magkaintindihan kayo kagad kung ano ang magiging suliranin na pinapahiwatig. Mga numero sa loto number thirty-six, number twenty, number twenty-five, number fourteen, number twelve at number twenty-three. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ang pagiging matyaga ang dapat sa iyo sa mga ginagawa na pangarap o deal. Laging may paniniwala sa sarili hanggat may ginagawa ay makakayang maging matagumpay, at ngayong araw kung may makausap na laging mahusay ay huwag kang mabahala sa kanya, at gawin mo lang ang alam mong tama, at kung may oras pa ay okay na magkasama kayo ng minamahal, na kumain sa labas para maalisan kayo ng bad energy na nakuha ninyo sa ibang nakakausap, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal muna sa iyo ang makatulong at magpautang sa ibang tao. Ang dapat na iyong tulungan ay magulang kung ikaw ay lalapitan at pag-unlad sa pagdami ng iyong pera. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pag-unlad, kung iyong pananatiliin na maipapakita ang iyong kasipagan, ay makakakuha ng atensyon sa superior lalo ng kung babae na superior, siya ang sinyales na makakatulong sa iyo hanap buhay. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ituloy mo ang laging madali kang nakakausap sa tahanan, para ang aura ng pag-ibig, sa bawat isa ay lalago na magdadala pa ng mas maraming unawaan para sa plano ng pag-asenso sa pamumuhay. Mga numero sa loto number twenty-four, number fifteen, number twenty-nine, number eleven, number eight at number twenty-three. Pisces, ngayong araw kung may plano na dapat gawin ay dapat mong ituloy, mas okay kung mas maaga na gawin at maaga ka rin makakatapos at okay ang pwedeng makakalabasan ng gagawin. At ngayong araw ay huwag mong ipakita ang iyong ugali na mabait para wala silang makita na pwede ka nila maisahan. Pag naging wise ay okay ang iyong araw sa ibang kausap kahit sila ay iyong mga matagal ng kakilala ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kung may uutang na kaibigan at alam mong mahusay magbayad, ay iyong pautangin dahil isa siya sa pwede mo makasama sa pagnenegosyo sa hinaharap at makakabayad ng maayos. Sa trabaho, ay tumulong ka sa gustong magpatulong sa iyo, nang hangaan ka ng ilan sa boss at pag-unlad para sa iyo ang magagawa sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay kasama sa trabaho na ang alam ay puro paghihinala, iwasan mo muna siya ngayong araw. Mga numero sa loto number fifteen, number forty-two, number twenty-nine, number thirty-one, number eight at number twenty-three.